Hello guys, mga ka-good vibes, alamin sa videos na ito, mga pampaswerte sa bagong taon. Dapat niyo po itong malaman para maswerte ang iyong bagong taon. Kaya manood lang po kayo guys hanggang matapos. Hello guys! Welcome back to our channel. By the way, I'm Jenkylie Vlog. Today's video, isi-share ko po sa inyo ang mga pampaswerte ngayong bagong taon. Manood lang po kayo na videos ko po hanggang matapos. Maraming salamat guys and God bless. Disclaimer, ang impormasyon po ito ay base lang po sa research ko. Sharing good vibes lang po always. Mga pampaswerte sa bagong taon. Narito ang mga ritual na pwede ninyong gawin upang magkaroon kayo ng maswerteng bagong taon. Number 1. Maswerteng mag-wish sa kauna-unahang full moon ng January 2024. Ibulong ang wish sa gabing bilog ang buwan. Pinaniniwalaang natutupad ang wish bago magtapos ang taon. Number 2. Ito ay para lang sa mga matatandang dalaga o binata. Gawin sa December 31 ang ritual na ito para malaman kung may pag-asa ka pang makakapag-asawa. Tumapat sa punong maraming branches, ihagis pa itaas ang iyong sapatos sa mga branches. Kapag maswerteng sumabit ang sapatos sa branch ng puno, ibig sabihin nito ay mag-aasawa ka. Pwedeng ulitin ng 9 ng beses paghahagis ng sapatos kung sumasablay. Number 3, maghain sa hapagkainan ng mga sumusunod na pagkain sa medianoche: isang bowl na bigas, 5 uri ng prutas, 2 pirasong candy na may pulang wrapper, isang uri ng native kakanin, 2 red envelope na may lamang pera at ilalagay sa ibabaw ng bigas. Kakainin sa January 1 ang lahat ng inihaing pagkain except sa bigas na may envelope, ilagay ito sa altar. Number 4, pagsapit ng 12 midnight sa January 1, tumayo sa pintuan na nakaharap sa loob ng bahay. Ihagis mo paloob ang 88 coins at 88 pieces of kiat-kiat. Hayaang nakakalat lang ang mga ito sa sahig. Kinabukasan ng umaga, kainin ang kiat-kiat at ilagay sa altar o ikalat sa apat na sulok ng bahay ang 88 coins. Number 5, maswerteng ihanda sa medianoche ang pulang isda, hipon, bula-bula, pansit, spaghetti, siomai at lahat ng pagkaing bilog, matatamis na pagkain, native kakanin. Hello guys, mga ka-good vibes, I hope may natutunan po kayo sa videos ko po ngayon. If you like my videos, just give me a like and just leave a good comment and share. And don't forget to subscribe. Thank you for watching mga ka-good vibes. Happy New Year to everyone. And God bless us all.